So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko nang na-install yung ladder or hagdanan ng aking bahay. So yung kulang na lang yung final na finishing, yung final na sukat sa bawat step. So ngayon ay isi-share ko lang sa inyo kung paano gumawa ng ganitong klaseng hagdanan na hindi tayo masyadong gumastos. Sapagkat kapag ka tayo man ay gumawa ng hagdanan, lalong-lalo na kapag ka konkreto ay napakagastos. So ngayon ay may ipapakita ako sa inyo na mga layouting or mga picture kung paano ang layouting ng ganitong klaseng hagdanan at kung gaano din katindi yung mga gastos kapag ka konkretong hagdanan yung gagawin natin. So ngayon nakita niyo tong picture na ipinakita ko sa inyo. Di ba nakita nyo ang tindi ng mga pundasyon sa bawat step? Napakaraming bakal na inilatag or inilagay nila. And then sa daming bakal na ininstall nila, napakagastos ng bakal. Lalong-lalo na yung bakal ngayon ay masyadong mahal. And then bukod sa napakaraming bakal na ininstall nila sa bawat step, yung cost ng labor or sa paggawa or sa pagbinding ng mga bakal na ininstall nila sa bawat step, napakalaki yung gastos sa labor, sa pagbibinding lang ng mga bakal, and then sa mga pag-stirrup sa mga bakal sa bawat step ng hagdanan na ginawa nila. Bukod sa napakaraming bakal yung inilatag sa bawat step ng hagdanan na ito, matindi rin yung mga pormang ginawa nila. Di ba nakita nyo sa bawat step ay isa-isa yung pormang ginawa nila. Sa pormang ginawa nila is yung labor sa paggawa ng porma is napaka-gastos. So nakita at alam nila kung gaano katindi yung gasto. So ngayon ay papakita ko muna sa inyo kung paano ko ito ginawa yung hagdanan na ito na napakaliit yung gasto ko sa bakal and then napakaliit yung gasto ko sa mga porma. So as of now ay panoorin nyo muna kung paano ko ito ginawa itong hagdanan ng aking bahay. Napakamura yung gasto ko at makakasave tayo.
So okay no, ganito ko lang ginawa yung pundasyon para sa ladder or hagdan para sa two stories ng aking bahay. So ganito lang yung paggawa ko ng mga pundasyon para lalong matibay yung ladder or hagdan natin. So ito naman yung form ng ating hagdanan o ladder papuntang itaas. So dito yung first step natin, second step, and then third yung landing na fourth step. So dito na portion naman ay i-maximize natin para hindi tayo masyadong maka-expend. Yung ilalagay ko na lang dito is yung lupa and then kunting bakal na lang and then bubuhusan natin. Dito naman yung landing natin is buhos yung gagawin ko dito. Dito naman yung papuntang itaas na portion. So ngayon, continue ko yung paggawa ko sa ladder na ito. So titingnan nyo lang kung paano ko ito ginawa yung hagdanan o ladder na maka-maximize tayo sa mga materyales at makakasave tayo ng mga gastos.
So, okay, no, nakita nyo, itong hollow block na inilagay ko, ito na yung step ng aking hagdanan. Itong paggawa ko ng hagdanan na ito is diretsuhan to. Hollow block lang yung magiging step ng aking hagdanan. Ngayon ay bubuhusan ko bawat hollow block na inilagay ko dito papuntang itaas. So, okay, no, nakita nyo kung paano ko ito ginawa itong hagdanan ng aking bahay. So nakita nyo sa paggawa ko ng hagdanan ito ay wala man akong ginamit na bakal sa bawat stepping. And then sa bawat step din, hindi man ako gumamit ng mga porma. Nakita nyo to, hollow blocks lang yung ginawa kong porma or ginawa kong step papunta doon sa itaas. So okay, no, ganito ko lang ginawa yung hagdanan ko na sobrang mura at sobrang nakakasave ako sa paggawa ko ng hagdanang ito.